Na simple ra kung iyo lang masabtan ba. Lingwit ug yapon ako na sa Trinitarian. Sa pastor kini bang mga Trinitarian may impierno? Tingko pa karon. Ya sa ato pa may impierno ra. Tingko ikaw ra inasol ya. Basta kini pa karon kini dili man ako maghukom. Naningka mo ta ko sa kung guli ng kaluwasan rason ang mga Ah, kami wala ni Maxim ang amin ni Simba, Diyos. Paano sila? Kung ang inyong isimba, Sabado, apil mo ngayon ba? Ang Sabado, dili mo yamong amin Ang amin ni ang Dios saad lang e ang Sabado. Kaya sa Sabado, dili mo simba kun Huwag may sugo. Kasimbahan ninyo ang adlaw sa Sabado. Ang gingin ko dito, hinumdumin ninyo ang adlaw nga Sabado. Ang Arun sa pagbalaan ni ini. Wa well, man nagun simba. So nagsimba kami sa Dios. Adlaw sa pagdaw. Amo gibalaan ng adlaw para sa Dios. Wala may magsimba diri. Dios amo gibalaan. Okay. Ang Dios pwede nimong simbahon bisan unsang adlaw. Pero do na Dios ka adlaw nga set Espesyal. Special. Oo. Oh. Pwede wa ipon ba? Bisan pagkadaadlaw ka magsimba. Adlaw simba, adlawa, simba -domingo, paalag, tanang, ka Domingo. Pa nagtanang adlaw ka magsimba. Pero ayaw lang kalimti. Ang doon ay iskad lang. Ito doon. Ang Para doon sa pagsimba. Ari kita dire. Sa Roma 14, versikulo 5, nag-ingon ang Biblia. Adunay tao na nag-ila sa usa ka adlaw na labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Ug dunay tao nga nagila nga ang tanang adlaw managsamara. Ang pangutana. Sa tao o sa Dios? Wa man magingon nga aduna, wa man magingon nga nag-ingon ang Diyos na dun ay yung skadlaw na mayo sa tanan. O nag-ingon ang Diyos ng tanan, para parehas, wala. Sa tao, nag-ingon. At dun ay tao, ato, padili na tanan tao. O padili ni hmm. tao. At dun ay tao na nag-ila sa adlaw na maayo kaysa ubang adlaw. At dun ay sa tao na ng tanang adlaw managsamara. Ang iyon ni Pablo, iyang rason, na ang tao na nagbantay sa adlaw, nagpasidungog sa ginoo. So, wala yung question. Pisa kung sa kanilang bantayan mo, o imong mong nagpagtagad, taga pero sa kanilang lang yung hindi kalimutin. Kaya doon na may usakad lang importante para nagisubo sa Diyos. Maura na yung atungkuhanan. Wala kung sa kanilang labantayan mo. Ang magbantay o ang atungkuhanan mo, ang yalang yung ang magbantay o sa atungkuhanan mo, nagpasidungog sa ginawa. Kaya sa mga version, sa kanilang mo, iskut hmm, na siya aduna ano ba yung adlaw sa alam sa Diyos. Sa Ibrahim, nung tingin ko dito nga. Mauni na sila wala makasulod sa akong adlaw na kapahulayan. Nga naman, tungkol ba itong mga ordinansa, pre? Tungkol ba sa mga dili ka maghaling, dili ka maglungag, dili ka magpasaan o mga palasaan nun, dili ka magbuha. Sa nisan unsa. Oh, uh, okay. o, oh, muna ang rason nga, dun ay, dis, o doon na distinction sa mga hintil o sa kundi okay, yung tungod ang ordinansa o balaod sa pagbantay sa lupa pahulay. Kaya bisan ang pagkalibang pwede, man pwede. Nagawig maat plan. Ang sao na lang. Kanya masigit ang pugong, kanya bubuto, kanya diha. Sa taliwala. Wala yung, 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 yung lihok ba? Na unya. So, dili naman na mauna nga, biya ni si Kristo Aruna na siya gubaon. Ang gingon nito nga, o ilisan kini, ug, ug adlaw, sa Hebrewano nga, ilisan kini, nga karong adlawa. Naman sa ibuti pasabot, o karong adlawa, nagpasabot na sa, ingon sa Korinto nga, ayaw pagahi ang imong kasing-kasing sa diha ni ikaw, makadungog. So, sa diyan, ikaw makadungog. Ayaw po dahi ah. May inong Sa Mateo 15, nag-iwan ang ginong isos nga, kining mga tauhan nagpasidungog ka na ko, pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo ka na ko ang ilang kasing kasing. Okay. Ngayon kita yung nagsimba sa Diyos sa adlaw ng dami. <laughs> Nangadji, Nagkantag Abi Maria. sa simbahan. Asa ni mo sa nakita? Tuwa rito sa sa pula, sa puti. Nagpasidong sa ilang Abi pula yo kasing Ang uban na sa man, tuwa sa mga night Tuwa sa mga sugalan. Say sakitan ko mga una ba. Nga kauban natong mga pastor, makita na nga mataya.